Isang mapagpalang hapon, mga idol. Ako nga po ay nagagamas na dito sa aking gamasan. Ano po, sitaw. Marami-rami po po. Nandito pa ang natitira. Mga ilang linya pa yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pitong linya pa. So ang kahabaan ho yan, ganyan, ganun, kahaba, hanggang sa dulo. So ang ginagamit ko pong panggamas ay flex ko lang, no? Itong aking nabili sa online. Mas madali po kaysa yung paggamas na kinakamay natin. Ito po ay hihilahin mo lang. So nilagyan ko nga ho siya ng pako sa likod, no, para kapag ka nabungkal mo yung damo, pwede mo siyang kalaykayin kaagad para hindi matabunan yung damo. Pakita ko sa inyo. So ganito po, testing natin. Mahirap po kasi wala akong hawak ng camera. So ayan ho, hihilahin siya ng ganyan, ng damo. Medyo mahirap lang kasi isang kamay lang. Hindi siya bumabaon. Ganyan. So, ganyan nga po, no. At kapag talagang dalawang kamay ang gamit ko dyan, ay madali lang siya. Ang problema, sumasama ang lupa, kaya meron akong nilagay na kalaykay sa likod. Ganyan. Para hindi matabunan yung damo kasi mabubuhay siya ulit. Lang po, no? Isang mapagpalang araw. God bless.
Thank you.